Guys, good morning. Ayan, naabot na naman tayo ng subasko. Ayan, ganito kami sa laot pag inaabot ng subasko. Ayan, dilim lahat. Dilim lahat ng paligid. Ayan. Wala kang makitang tabi pag inaabot ng subasko dito sa laot. Pero salamat naman guys at tayo pinahuli na ngayong umaga. Ngayong July 2. Nasa 9 na kilo ang huli natin. Ayan guys, oh. Yan ang blessing natin ngayong umaga, July 2. Ayan guys, dilim. Napakalakas ng hangin. Kita nyo, namumuti. Yan, ganito ang buhay namin. Pag buhay mandaragat, pag inaabot ng lakas. Namumuti pa. Napakalaot pa natin. Nasa 12 milya pa tayo. Pauwi pa lang tayo ngayong umaga. Ayan. Napakalakas ng hangin. Malapit na tayo sa tabi. Guys, hanggang wala. Yun, ang blessing natin, oh. Salamat at tayo pinahuli. Ayan, lakas ng ulan at ano, ulan at hangin. Ayan, laot, dilim pa rin ang laot. Grabe guys, lakas ng ulan, basang-basa tayo. Woo! Tara. Salamat sa blessing at tayo pinahuli ulit. Kagabi ang huli natin guys, 10 kilo. Tapos ngayon, mga nasa 9 na kilo ito. Ayan. Yan ang blessing natin ngayong July 2.